Siya ay isang beauty queen at magaling na aktres na kilala siya sa mga pelikula kung saan makikita ang kanyang alindog at kagandahan. Hanggang sa paglaon ay naipamalas din niya ang husay niya sa pag-awit. Dahil na din sa hirap ng buhay, ginawa niya ang lahat upang siya ay makatulong sa kanyang mga magulang at kapatid. Kaya ginawa niyang daan ang pagpapaseksi ng katawan upang siya ay makapasok sa mundo ng showbiz. Subalit sa kabila ng madaming pagsubok sa buhay ay hindi niya ito sinukuan. Bagkus ito pa ang naging inspirasyon niya sa pag-abot ng kanyang mga pangarap. Halika at ating kilalanin si Patricia Javier sa maikling kwento na ito. Paano nga ba niya hinarap ang mabigat na pagsubok sa kanyang buhay? At bakit siya tinawag na taong bundok? Paano siya nakilala sa mundo ng showbiz? Sino ang nag-udyok sa kanya upang pasukin niya ang pagpapaseksi? Si Genesis Canlapan o mas nakilala bilang si Patricia Javier ay isinilang noong May 16, 1979 sa Antipolo. Sila ay apat na magkakapatid. Ang kanilang mga magulang ay si Ginoong Boy at Ginang Jean Canlapan. Namulat na ang batang si Jean sa hirap ng buhay, pero sila ay pinuno ng pagmamahal ng kanilang mga magulang at hindi ito naging hadlang upang mamuhay sila ng masaya at sama-sama. Sa murang edad ni Jean, nakitaan na ito ng hilig sa pag-arte at pag-awit. Nangarap siya na balang araw ay magiging sikat siyang artista. Dumating din sa punto na halos masira ang kanilang tahanan dahil sa bagyo at halos nawalan na ng pag-asa ang kanyang ina dahil sa kahirapan nilang nararanasan. Pero sa kabila nito, ang kanilang tatay ay hindi nagpakita ng kahinaan. Bagkus ay naging positibo ang kanyang pananaw sa buhay dahil ayon sa kanya ay pagiging masiyahin at pagiging matatag lang ang kanilang kayamanan at para na din sa kanilang mga anak. Hanggang sa di naglaon, si Patricia ay nag-aral ng elementarya sa Bagong Nayon Dos sa Antipolo, Rizal. At dito ay mas naramdaman niya ang hirap ng buhay dahil araw-araw ay malayo at maputik ang kanyang nilalakad patungo at pauwi sa kanilang paaralan na pinapasukan. Dahil na din sa layo ng tahanan nila sa kanilang paaralan ay nagbabaon na lang siya ng pananghalian. Kadalasan, ang baon niya ay nakabalot sa dahon ng saging at ang ulam niya ay talong at kamatis. Minsan ay napagtatawanan siya ng mga classmate niya dahil sa baon nitong pagkain. Kaya naman naranasan niyang bulihin at tawagin siya na taong bundok. Dito ay mas minabuti na lang niyang mapag-isa at kumain at umiwas sa mga kaklase niyang nambubuli sa kanya. Masakit man sa kalooban niya ay pilit pa ring nagpapakatatag ang batang si Patricia at daladala ang magandang payo ng kanyang mga magulang.
Hanggang sa naging high school na si Patricia ay mahirap pa din ang sitwasyon ng kanilang pamumuhay. Madalas din na inuutang niya ang pangmatrikula at pangbili niya ng mga projects at kadalasan ay nakikiusap siya sa kanyang mga advisor na siya ay pagbigyan. Sa pagdadalaga ni Patricia ay naging tampulan ng tukso ang malaking hinaharap niya. Dahil na din sa kahirapan ay hindi masyadong natutukan ang kanyang pag-aaral. Dumating din sa punto na pinagbasa ito ng teacher niya at may kabagalan siyang bumasa. Kaya naman dito ay nabuli din siya ng classmate nito na kung ano daw ang inanlaki ng dibdib nito ay siya namang iniliit ng utak niya. At dahil na din sa sama ng loob niya, habang pauwi sa kanilang tahanan ay nadatnan pa niya na nagtatalo ang kanyang mga magulang dahil di umano ay nagawa pang mambabae ng kanyang tatay. At hanggang sa sila ay iniwanan nito, naging malaking dagok ang paghihiwalay ng kanyang mga magulang. At dahil mahirap ang buhay sa kabundukan, sila ay napilitang bumaba sa kapatagan at makipagsapalaran sa Maynila. Ngunit taliwas sa kanilang inaasahan, mas lalo silang nalugmok sa kahirapan dahil sila ay pinaalis sa kanilang tinutuluyan at nanirahan sa isang barong-barong. Para may maipangtustos at pambili ng pagkain ay namasukan ang kanyang nanay bilang isang helper sa isang opisina. Naging mahirap at nakakapagod ang sitwasyon ng trabaho ng kanyang ina ay pilit pa rin itong nagpapakatatag alang-alang sa mga anak. Dahil na din sa kahirapan ay naisip ni Patricia na gamitin ang kanyang magandang mukha at kaseksihan para kumita ng pera. Nagsimula siyang sumali sa lahat ng beauty pageant na kanyang mababalitaan at dito ay pinalad siyang manalo at ang napapanalunan niyang pera ay ibinibigay niya sa kanyang ina para may pambili sila ng pagkain. Di naglaon, siya ay nag-audition sa That's Entertainment at siya ay pinalad na matanggap. Dito na magsisimula ang kanyang karera sa mundo ng showbiz. Gaano man kahirap ang pag-e-extra niya sa pelikula ay tiniis lang ito ni Patricia at siya ay hindi nawalan ng pag-asa na magbubukas din ang pinto para sa magandang pagkakataon sa kanyang karera. Handa si Patricia na gawin ang lahat para sa kanyang pamilya. Kaya't nang may mag-alok sa kanya ng pagpapaseksi sa harap ng kamera, hindi na siya nagdalawang isip pa. Ano man ang sabihin ng iba ay pumayag din si Patricia na gawing puhunan ang maganda nitong pangangatawan. Dito na din sa mundo ng showbiz niya makikilala ang magpapatibok ng kanyang puso. At hanggang sa nakilala niya si Mark Di naglaon ay nahulog ang loob niya dito at sila ay naging magkasintahan. Bagay na ipinag-alala din ng kanyang ina dahil ayaw nitong mawala ang mga pangarap na nasimulan ng kanyang anak. Kaya naman hinikayat siya ng kanyang nanay na sumali sa Binibining Pilipinas. Taong 1998 ay nang siya ay sumali sa nasabing patimpalak. Subalit nabigo siyang maiuwi ang korona. Di man siya pinalad dito ay may mas magandang opportunity ang nagbukas sa kanyang pinto. Dahil dito ay nakilala siya ni Jessica Rodriguez na isang talent manager. Nakita niya ang maraming magagandang katangian kay Patricia na siyang mas lalo pang magpapasikat dito. Kaya naman siya ay kinuha bilang isang ganap na artista. At ito na ang magiging daan upang mas lalo siyang makilala. Pagkatapos ng una niyang pelikula ay nagsunod-sunod na ang kanyang mga proyekto. Ang ilan nga sa kanyang pelikula ay ang Basta Ikaw Nanginginig Pa, Alas 12 at marami pa. Taong 1999 ay muli siyang sumali sa Miss Universe Philippines at siya ay pinalad na manalo na maiuwi ang korona. Dahil dito ay naiahon niya sa kahirapan ang kanyang pamilya na matagal na niyang pinapangarap. Nakapagpundar siya ng bahay, lupa at sasakyan. Napag-aral din niya ang kanyang mga kapatid. Subalit sa kabila ng tagumpay na nakamit niya ay nagkahiwalay naman sila ng kasintahan niya. Pero naging mahirap man para sa kanya ay ipinagpatuloy pa rin niya ang kanyang mga pangarap at hanggang sa pinatunayan din niya ang husay nito sa pagkanta. Dito ay nakagawa din siya ng mga album. At ilan na nga dito ay ang Reinvented, Songs from My Heart at marami pa. Di din niya inaasahan na makakamit niya ang kanyang pangarap na maipakita ang talento nito sa pagkanta. At noong February 12, 2003, siya ay nag-concert sa Folk Arts Theater at lubos ang kanyang naging pasasalamat sa kanyang mga fans dahil siya ay sinuportahan sa nasabing event. Subalit sa kabila ng tagumpay niyang nakamit sa buhay, ay tila may namuo sa kanyang kakulangan at kalungkutan na siyang magsasadlak sa kanya sa isang kasalanan dahil sa pagmamahal sa isang lalaki na nagawa niyang makipagrelasyon sa may asawa. Subalit di naglaon ay narealize niya na mahirap masira ang pamilya at ayaw niyang siya ang dahilan ng pagkakasira nito. Kaya naman, nagdesisyon ng lumayo si Patricia patungong San Diego, California at dito niya ipinagpatuloy ang kanyang karera. Taong 2003, dito ay nakilala niya si Robert Walcher na isang mahusay na chiropractor na siyang magpapabago sa kanyang buhay. Bagamat inamin ni Patricia na may nobyo siya sa Pilipinas, hindi nagpaawat si Robert sa pagpapakita ng interes kay Patricia. Hanggang sa makabalik siya sa Pilipinas At dito ay tinapos na din niya ang relasyon niya kay Jake dahil ayon kay Patricia ay gusto niyang bumuo ng sarili niyang pamilya at sila ay naghiwalay ng maayos. Pinalaya siya ni Jake dahil mahal niya ito at gusto niyang maging masaya si Patricia sa bawat desisyon na kanyang gagawin. Masakit man sa paghihiwalay nila ni Jake ay kasunod nito ang panliligaw ni Robert kay Patricia hanggang sa siya ay sagutin na din ng dalaga. At di naglaon, siya ay nagpropose ng kasal kay Patricia. Subalit nang papalapit na ang kanilang pag-iisang dibdib ay nagbago ang isip ng dalaga. Dahil para sa kanya ay napakabilis ng mga pangyayari kaya siya ay naguguluhan pa. Kaya naman nagdalawang isip ito dahil sa pangyayaring iyon ay lubos na dinamdam ni Robert at hanggang lumayo na lang sa dalaga. Sa kalaunan ay narealize niya na balikan ang binata pero tumanggi na ito. Kaya naman labis na ikinalungkot ito ni Patricia. Simula sa tagpong iyon ay inialay ni Patricia ang kanyang buhay sa Panginoon. Dito siya nakaramdam ng kasiyahan at katahimikan. Dahil sa mga pangyayaring iyon ay narealize niya na pakawalan na lang niya si Robert at umuwi na lang ng Pilipinas. Subalit ang kabiguan niyang matagal na tiniis ay nagkaroon muli ng pag-asa. Pumayag muli si Patricia na subukin muli ang kanilang naudlot na pagmamahalan. At noong December 27, 2005, sila ay nagpakasal sa San Diego Courthouse at nasundan pa ito ng pangalawang engrandeng kasalan. Ang kanilang pagmamahalan ay nagbunga ng dalawang anak na lalaki na si Robert IV at Ryan. At di maikakaila na talagang may pinagmanahan ang kanilang mga anak. Dahil noong April 2024, sila ang featured ambassadors sa Bangkok Kids International Fashion Week ng Filipino fashion designer na si Don Cristobal. Sa kasalukuyan, masaya na ngayon si Patricia Javier kasama ang kanyang pamilya dahil bukod sa showbiz, sila ay may negosyo na tungkol sa pangkalusugan. Dahil sa chiropractic doctor ang asawa niya, kaya nagtayo sila ng klinik sa Pilipinas at sa California, USA. Sa buhay natin ay hindi natin alam kung saan tayo dadalhin ng ating kapalaran, kaya piliin natin ang maging mapagkumbaba. Dahil ayon nga sa kasabihan na ang taong hinahamak ay palaging pinagpapala at ginagabayan ng Panginoon tungo sa magandang kapalaran.